Dahil sa pag-aaway nila sa mga regalo, ang masaya sana nilang Pasko ay naging bangungot. Siya si Abriel Baldwin, 23 years old. Dahil magpapasko na, pinili niyang makasamang mag-celebrate ang kanyang nanay at ang kanyang dalawang kapatid na sina Darcus Coley, 15 years old, and DeMarcus Coley, 14 years old. December 24, 2023 sa Florida, magkakasamang nag-shopping si Abriel kasama ang nanay niya at ang kanyang mga kapatid na mauuwi pala sa isang away. Habang namimili, napansin daw ni DeMarcus na parang mas madaming binibiling regalo ng nanay niya kay Darcus kaysa daw sa kanya na sobrang ikinaselos niya. Itong simpleng away nila dahil sa may regalo ay mas lumaki pa at nauwi pa sa malakas na sigawan. Eventually, naawat naman sila at nakarating nga sila doon sa bahay ng lola nila kung saan sila magse-celebrate ng Noche Buena. Pero hindi nagtagal, napag-usapan nila ulit yung tungkol sa regalo na nagsimula ulit ng isang malaking away. Gitna ng pag-aaway nila, dito sila mas magugulat nang biglang maglabas si DeMarcus ng isang beng-beng at tutukan ng kuya niyang si Darcus. Sinabi pa nga ni DeMarcus na kung hindi daw lalaban si Darcus ay puputukan daw siya nito at pero di naman natakot si Darcus. Eventually, dumating naman yung tito nila at pinaghiwalay sila at dinala nga niya si DeMarcus doon sa may garahe para kausapin at pakalmahin. Pero dito pa pala, mas lalala ang lahat. Lumabas si Abriel na may dala-dala pa nga siyang sanggol para kausapin si DeMarcus. Dito niya sinabihan yung kapatid niya na wag na nga makipag-away kasi nga Pasko naman daw. Pero imbes na kumalma, mas nagalit pa ito at naglabas ulit ng beng-beng, but this time, pinaputukan na niya si Abriel. Tumama ito sa dibdib ni Abriel na naging dahilan para matumba siya. Mula doon sa loob ng bahay, nakita at narinig ni Darcus yung ginawa ni DeMarcus doon sa kapatid nilang si Abriel na sobrang ikinagalit niya kaya lumabas din siya at naglabas din siya ng beng-beng at pinaputukan si DeMarcus sa may tiyan. Agad namang tumakas si Darcus sa sobrang takot at binato na lang kung saan-saan yung beng-beng niya. Agad namang nagpatawag ng mga pulis at ambulansya ang nanay at mga tito nila Abriel at DeMarcus para iligtas sila. Nadala naman sila agad sa mga ospital pero sa kasamaang palad, hindi na umabot si Abriel. Samantalang si DeMarcus naman ay maswerteng nakaligtas at stable na. Dahil sa nangyari, pinahanap agad ng mga pulis si Darcus na agad naman nilang nahanap matapos niyang kontakin yung nanay niya dahil ayon sa kanya, natatakot daw siya na baka masaktan niya yung sarili niya. Habang si DeMarcus naman, paglabas niya sa ospital ay ipapadala siya sa Florida Department of Juvenile Justice. Ayon sa investigasyon, lagi daw talagang may dala mga bengbeng yung magkapatid na hindi dapat given yung mga edad nila. Sa korte, nahatulan naman agad yung magkapatid at kinasuhan sa mga ginawa nila katulad ng pagtangka at pagbawi ng buhay sa mga biktima nila at pagkakaroon ng mga beng-beng na hindi naman dapat. Ayon naman doon sa may chief of police nila na ito daw talaga yung mangyayari kung may ganito yung mga kabataan since hindi sila marunong ng tamang paggamit, ang tatamaan lang daw talaga nila ay yung isa't isa.